Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating pag-uusapan ngayon, kung nakaramdam ka na parang kaya mo pero ang hirap pala. May mga sitwasyon sa buhay natin na sa isip natin ay kaya natin. Madali lang para sa atin. Halimbawa, sa pangarap, sa ating mga plano, ang maging mayaman, ang tumulong sa kapwa. Madaling isipin at kaya, pero in reality, ang hirap pala. Maging sa physical health, spiritual and mental, akala natin ganun lang kadali. Sagupain yung mga karanasan o mga nararamdaman natin. Lalo na yung mga anxiety, stress, emotion. Hindi ito ganun kadali, kapatid. Pero hindi ibig sabihin na hindi na natin malalampasan o mapagtagumpayan. Now, kung nakaramdam ka na parang kaya mo pero ang hirap pala, kailangan natin yung spiritual wisdom. Mula sa banal na kasulatan, basahin mo yung 2 Corinto 1:3-4 at unawain ang mensahe ng Diyos mula sa talatang ito. Ano po ang sinabi? Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesu-Cristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay makatulong naman tayo sa mga nahahapis. Now, ano ang mensahe ng Diyos na dapat nating matutunan mula sa mga talatang ito? Kung nakaramdam ka na parang kaya mo pero ang hirap pala. Ang message na dapat nating matutunan ngayon, una, lumapit at maniwala sa Diyos bilang Father of Compassion and the God of all encouragement or comfort. Anong sinasabi po sa 1 Corinthians chapter 1 verse 3 sa English po, King James Version? Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort. Dito naman po sa NIV, Praise be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and the God of all comfort. Dito naman po sa ESV, English Study Bible, Blessed be God, the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and the God of all encouragement. So mga kapatid, kung may problema tayo na akala natin madali lang, pero ang hirap pala, Kailangan mo ang comfort or encouragement. Huwag mong suluhin. Maging open ka lang, first of all, kay Lord. May mga taong iba't iba ang payo, iba't iba ang idea para aliwin ka, i-comfort ka. Pero isaisip mo na si Lord ang Father of compassion and the God of all encouragement or comfort. Makakaya natin ang hirap ng kalooban because our God is the Father of compassion and God of all comfort. Hindi niya hahayaang malungkot ka, maghirap ka, masaktan ka. Gusto niya magkaroon ka ng peace and joy. Basta lumapit ka lang sa Kanya at pagtiwalaan mo siya ng buong puso. Noong lulubog na ang bangka na sinasakyan ng mga disciple habang natutulog si Jesus, matindi na yung takot ng mga disciple that time. Wala na silang magagawa. Kaya ginising nila si Jesus at humingi sila ng tulong. Agad bumangon si Jesus at sinaway ang kalikasan. Agad naman bumuti ang panahon. Ang sabi ni Jesus, ang liit ng inyong pananampalataya. Kaya mga kapatid, lumapit at maniwala sa Diyos bilang Father of Compassion and the God of all encouragement or comfort. Pangalawang mensahe na dapat nating matutunan, ang hindi natin kaya ay kaya ng Diyos. Sabi sa verse 4, inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian, upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay makatulong naman tayo sa mga nahahapis. Kaya ba nating gumawa ng tao? Kaya ba nating gumawa ng isip? Kaya ba nating gumawa ng puso, kapatid? Kaya ba nating gumawa ng hininga? Malamang hindi. Kaya ba nating sagupain ang kidlat, ang ipo-ipo, ang tsunami, ang lindol, ang rumaragasang landslide? Malamang hindi. Hindi rin natin kayang magpaka-superhero, magpaka-martyr, magpaka-feeling okay. Pero ang loob natin, malala ang sugat, ang hapdi, ang kirot, ang nararamdaman. Ngunit huwag ka nang magpretend. Aminin mo nang ang hirap-hirap pala. Kaya it is better na ipaubayan natin ang lahat sa Diyos. Inaatake man tayo ng mga stress, anxiety, labanan lang natin kasama si Lord. Dahil kaya ni Lord ang lahat. Anong sabi sa Awit 23:4? Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan sapagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo aking gabay at sanggalang. Now, ang hindi natin kaya ay kaya ng Diyos. Pangatlo po na mensahe na dapat nating matutunan, ang tao ay may limitasyon sa kakayahan, ngunit ang Diyos unlimited sa kakayahan na tanging siya lang ang makagagawa.
Kahit ang doktor may limitasyon sa kaalaman. Ang mga medisina ay may limitasyon. Ang tapang ng tao kahit gaano katapang may limitasyon yan. Kahit gaano katalino may limitasyon yan, kapatid. May mga bagay na hindi kayang gawin ng tao na tanging Diyos lang ang makagagawa. Hindi ko na alam kung paano ka pasayahin, i-encourage, i-comfort, pero the best pa rin ang manalangin para sa iyo. At tulungan mo rin ang iyong sarili na tanggapin ang comfort o pamamaraan ng Diyos sa buhay mo. Manalangin ka rin ng masinsinan sa ating Panginoon. Bakit? Dahil ang sabi sa 2 Corinto 1:3, Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort. Ang tao ay may limitasyon sa kakayahan, ngunit ang Diyos unlimited sa kakayahan na tanging siya lang ang makagagawa. Pang-apat na mensahe na dapat nating matutunan, huwag nating ipilit sa sariling kakayahan kung hindi naman talaga natin kaya. Gawin lang natin ang ating magagawa, basta huwag kalimutang umasa at pagkatiwalaan ang kakayahan ng Diyos. Pag matanda na tayo, kapatid, may isip tayo na akala natin kaya pa natin. Pero ang katotohanan, ang hirap-hirap na pala. In my experience ngayon po sa health ko, marami akong iniisip gawing trabaho na ginagawa ko dati pero hindi ko na kayang gawin ngayon. Tulad ng pag-akyat sa puno. Kasi dati nangunguha ako ng mangga sa aming puno. Pag-akyat sa bubong ng church para magpinta at iba pa. Dati nagpipinta, inaakyat ko pa yan ang bubungan ng church dahil nagpipinta ako. Pero di ko na kayang gawin ngayon. Bakit di ko na kaya? Dahil lagi akong nahihilo. Nanghihina ang katawan, nanginginig ang tuhod kapag nasa mataas ng lugar. Bakit nangyari yan? Dahil may problema ako sa mata. Astigmatism. Pag nagbabasa ng matagal, sumasakit ang ulo, nahihilo. Kaya minsan may experience na nagpe-preach ako sa church na minsan talagang hahawa ka sa isang bagay para hindi ma-outbalance. Now, may mga bagay na hindi na natin kaya. Kaya kung may mga bagay na hindi natin kaya, huwag ipilit. Magpahinga, gumawa ng ibang paraan or option. Minsan sa ating lubhang pag-aalala sa ating mga problema na paghaharian na tayo ng negative thinking na hindi naman pala ito makakatulong sa ating health at para malampasan ang ating mga problema. Kapatid, our God is the God of all mercies and comfort. Sabihin mo, Lord, hindi ko kayang mag-isa. Ikaw lang ang makakatulong nito sa akin. Alam kong may mga paraan ka nito. Maaring may gagamitin kang tao. Ipagkatiwala ko sa iyo ang lahat. Bahala na kung anong mangyayari. Basta maglilingkod lang ako sa iyo ng tapat at hindi ako bibitaw sa iyo dahil sa iyong biyaya at habag.
Kaya anong sinasabi sa unang Korinto 1:8? Kayo'y gagawin niyang matatag hanggang wakas upang matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng ating Panginoong Jesucristo. Huwag nating ipilit sa sariling kakayahan kung hindi naman talaga natin kaya. Gawin lang natin ang ating magagawa basta huwag kalimutang umasa at pagkatiwalaan ang kakayahan ng Diyos. Now, ang ating application ngayon, una, ipagtapat sa Diyos ang lahat ng kabigatan. Kung kailangang umiyak sa Kanya, iiyak mo lang. Number 2, laging basahin ang Biblia dahil dito mo makikita kung paano Kanya kakausapin. Number 3, huwag mawala ng pag-asa. Harapin lang ang dapat harapin. Mamuhay at magtiwala lang sa tagumpay na ipapamalas ng Diyos sa atin. Naway mayroon po tayong natutunan ngayon sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.